A day in my life dito sa New Zealand for today's video, mga guys. Mag-germinate pala ako ng sweet vine chili, yung tinatawag sa amin na atsal. Basta guys, yan yung capsicum. Ang tawag nila dito is sweet vine pepper. So ayan nga guys, nilalagyan ko ng lupa yung ating seeds raising tree. So ayan, ang itatanim ko dyan o pasibulin ko dyan ay ating seeds ng ating vine sweet chili pepper. So mag-try ako dito sa ano guys, sa seedling ng ano dito sa tree na maliliit. Tapos mag-try din ako direct to the soil mag-germinate kung sino yung mas mauna tumubo. So ito nga guys, nilagyan ko ng ano, yan ko muna pa tutubuin. Tapos isi-check ko kung ilang araw, kung sino yung mas mabilis na tutubo. So September pa kasi ngayon guys, no? September 16. So mag-umpisa yung spring dito sa New Zealand, September 23. So pwede na kami mag-start mag-possible ng aming mga pang-summer na vegetable dito sa New Zealand. So napakatagal pa lang tumubo yung mga gulay dito, lalo na pag medyo malamig pa yung ating panahon. Ang tawag niya ay vine sweet. Matamis siya na ano guys, capsicum. Ang kanyang variety ay vine sweet mini pepper. So ayan nga guys, so magtatanim na tayo kasi nga umpisa na ng spring ngayon sa New Zealand guys. Ayan. Dahil excited na ako mag-garden, mag-germinate na ako nitong pang summer vegetable. So ayan yung ating seeds bud. Pero dito ko muna siya ilagay sa ating ano guys, shade. Kasi may mga frost pa kasing darating ngayon dito sa New Zealand. So yan nga guys, oh, tingnan nyo. Masarap siya, sweet. Yung tawag niya pala ay vine sweet mini pepper are juicy, extra sweet, and bursting with flavor, delicious as a healthy snack. Or try them toast, stuff and roasted or grill, charge grill, char grill, <laughs> or barbecue. Yan. Ito yung masarap na. Ang tawag kasi sa amin guys nito ay atsal. Atsal na matatamis. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong atsal guys. Or tawag nito sa kanila dito ay capsicum. Ayan.
So ngayon guys, mag-umpisa na ako mag-germinate kasi may seeds naman akong naitabi. So ito nga yun ating mga seeds. So ayan guys, mag-germinate na tayo. So isang ganyan guys, isang box, isang seeds yung ilagay ko. So ayan yung kanyang seeds. I-diin lang natin ng 5 cm. Ayan yung ating seeds ng pepper. Pepper or capsicum. Ayan guys, 11 days from germinating. So wala pa talagang tumubo guys, no? Mas maganda talaga i-germinate mo diretso sa lupa kaysa dito. Ayan, wala pang tumubo guys, 11 days na. So mas maganda talaga pag sa direct to soil talaga guys, no? Kaysa dito sa pot na maliliit. Maganda lang siguro dito pag ilalagay mo dito yung seedling na napatubo mo na sa lupa. Ayan guys, umulan kanina. Ito yung aming view for today. So ito naman yung aking garden dito. Ayan yung aking garlic at saka spring onion at saka onion. Libre na kami ng aming pang seasoning. Ito naman yung aking onion. Ayan, malalaki na sila at matataba. At yan naman yung aking taniman ng aking gulay. So, update for today. Ito pala yung tinanim kong broccoli at cabbage, repolyo. Ayan. Malalaki na sila after 2 weeks. Ganyan na sila kalaki guys. So, yan yung aming backyard. Napakaganda yung view. Ito naman yung aking pinasibol na ating eggplant at saka ano dito sa ating greenhouse na maliit. Ating eggplant, ayan guys. Medyo sumibol na sila. Konti. May nag-umpisa na guys, yan. May lumabas na na konting ano, tapos di doon yung ating eggplant. Ito naman yung ating cabbage, repolyo. So matagal talaga pala sila sumibol dito sa New Zealand.
Di pa talaga lumabas. After siguro nasa 20 days bago sila sumibol. So, ganyan katagal. 1 month, 20 days. Kasi yung 10 days na sinabi ko sa inyo, wala pang tumubo. 10 days galing pagka-germinate ko. So, ayan guys, update for today. So, wala pang sumibol. Ito kasi 7 days na, wala pa talagang sumibol. Kunti lang yung sumibol, parang may puti lang siya. Ayan oh. Tingnan nyo guys yung seeds. Yan yung seeds oh. Parang may kunting sibol lang siya. So, 7 days galing pagka-germinate ko. Wala pang lumabas. So, ayan. Update for today. Ha? Ganito ang pusa namin dito guys, no? Laging sumasama sa akin pag pupunta ng garden. Ayan din sila. Winky! What are you doing, Winky? Wink! Pumi! Ang mga alagang pusa dito sa New Zealand. Wink! Ah, Winky!